Hi guys!
Hi guys!
Papunta po tayo sa Abu Dhabi.
Papunta tayo ngayon ngayon sa Abu Dhabi.
Magki-cater tayo sa embassy ng Fiji, sa mga uh, Department of Education ang nag-hire sa atin para mag-cater sa kanila.
Magki-cater tayo sa embassy ng Fiji. Fiji Embassy, uh, mga ibang lahi sila kaya lang kumakain sila ng mga pagkain natin. At yun nga ang nakakapagtaka kasi lahat ng in-order nila as in Filipino food.
Ayan, kasi may meeting sila at may bisita sila na galing sa bansa nila.
Tapos, um, mahilig din daw sila sa pork.
Mataas na tao daw yun. Then, ayan, andito, nakarating na kami.
At ayan nga, andyan na kami.
Mabilisan yung setup namin kasi medyo late na kami. Sobrang layo pala ng Abu Dhabi. Kaya as in, mainit na tubig na agad nilalagay namin para no, hindi na siya kailangan talaga hintayin na mag-apoy, mag, i-, uminit pa ng matagal. May apoy kami sa ilalim pero syempre para mabilisan na kasi eh, late na kami. Ayan, at may batang makulit na sige ang kulit pangulit pangulit sa amin. Nakikipaglaro, mag-isa lang kasi siyang bata dyan ngayon. Ayan guys, napakasimple lang po nila maghanda, mag-celebrate o mag-party. Hindi si kaya pala nung tinanong ko kung kailangan pa ng set up ng venue, sabi nila hindi na daw kailangan. Napakasimple lang at ayan po, nakaset up na kami. Naghihintay na lang kami habang sila ay nag-aawitan, nag-uusap-usap pa sa loob ng embassy. Ayan po yung paligid nila, napakasimple lang talaga ng handaan nila. Ganyan lang yung mga upuan, yan yung paligid, napakaaliwalas, napakalinis. At, uh, friendly talaga sila. Madali silang kausap, hindi ka maiilang sa kanila. Kahit yung mga matataas sa kanila. Ayan. Napakasimple lang ng handaan nila. Ayan po, oh, Republic Embassy of the Republic of Fiji. Ayan guys. First time ko po makarating ng Abu Dhabi, uh, dahil sa catering na to. Pero sulit yung experience na nakuha namin dito. At ayan guys, pauwi na nga kami. Two hours na naman ang biyahe namin. Nakakapagod. Pero masaya naman kasi as in kumakain pala talaga sila ng mga Filipino food, especially ang baboy. Mahilig daw sila sa baboy. Kaya pag nakakita ka daw ng Fiji na sexy, panlaban na daw yun sa Miss Universe. <laughs> Nakakatuwa sila kasi habang kumakain sila, nakikipagkwentuhan sila sa amin. Ayun. Nakaka, ano lang, nakaka-proud lang na kami ang napili nilang mag-cater para sa party nila. At kahit yung matataas na galing sa bansa nila, kumain din ng food na hinanda namin para sa kanila. Kaya sulit din yung pagod, yung, yung biyahe namin na abot two, two hours talaga. Sobra two hours pa. Sobrang layo ng Abu Dhabi. Wala pang traffic yan. Talagang two hours yung biyahe. Ayun. Kaya sa uulitin po, maraming maraming salamat. Thank you so much po, Fiji people.
Ayan, pauwi na kami. Medyo kwento. Ayan, nagbibiruan nga kami dyan kasi talagang ah, sa tagal ko na dito sa Dubai, konti pa lang yung lugar na napuntahan ko. Kasi bahay, trabaho, bahay, trabaho lang naman ako. Hindi ako mahilig mamasyal, ganon. Sa pag-grocery nga eh, once a week lang kami pupunta ng market, ganon. Tapos magpapa-deliver na lang. Yun lang for today. Bye!